Ervin.
Three, two, one, action!
Pre, palyado na yung kargada ko. Sa inyo ba?
Pre, sa'yo to.
Sa akin nga, yumuko yung bala ko eh.
Pre, medyo palyado na rin tong akin.
Sa akin din, sa akin din. Minsan nga, hindi na pumuputok eh. O, paano tayo makakatapat sa ibang grupo niya kung ganito ang dala nating armas?
Baka mahirapan na tayong kalaban sila Totoy Johnny yan.
Pwede bang palitan na natin to, Asyong?
Pre.
Wala ka bang bago dyan?
Ikaw na yan, ikaw na yan. Ikaw na yan. Ikaw na yan. Ikaw na yan. Pero ang ganda. Ganda. Kaya, kaya niyo ba ulitin yan?
Ang lupit na arte mo!
Pero alam mo, hindi, okay na.